Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga. Tingnan ninyo ang puno ng igos at ibang punong kahoy. Kapag nagdadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga ito, malalaman ninyong malapit nang maghari ang Diyos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Pagsasadiwa. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. May isang pahayag sa social media. Kapag ako'y mag-isa, ang Diyos ang aking taga-aliw. Kapag ako'y wala, ang Diyos ang lahat sa akin. Kapag ako'y malungkot, ang Diyos ang aking awit at ligaya. Kapag ako'y mahina at walang magawa, ang Diyos ang aking lakas. May mahihiling pa ba akong iba? Wala. Nangangahulugan ito na wala talagang dapat ipangamba kapag ang Diyos ang kasama. Ito rin ang nais ituro ni Jesus sa kanyang mga alagad kaugnay sa mga tanda ng panahon at paghahari ng Diyos. Huwag matakot. Wika nga sa Salmo 84, dahil araw at kalasag ang Panginoon, nagbibigay siya ng biyaya at karangalan. Sa halip maligalig, matutong tumingin at makinig ng wasto sa paligid, masdan ang kalikasan at pahalagahan ang kanyang pagbabagong anyo at kulay. Hindi natin alam kung kailan ang susunod niyang pagbabalik, pero nais niyang maging handa tayo sa bawat sandali. Hindi tayo mapapahamak basta kasama siya.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel.